Intro.
Hi guys, good morning sa inyo. At nandito naman si Sam Palaboy guys. At naggagala guys. Ngayon guys is pupunta tayo sa sa teritoryo ni Moto ni Juan. Idol yan guys pagdating sa pagbablog, lalo na yung mga nire-review niya mga motor, mga bagong motor na lumalabas dito sa ating bansa. Lalo na yung mga Maxi six Scoot, mga manual na motor, iba't iba, sari-sari. Kahit yung, yung kung nanonood kayo sa kanya, yung uh, Moto Change P H guys, trusted na mga second hand na motor, talagang sariwa lahat. Magaganda yung magaganda yung mga motor guys. Talagang trusted. Kapag binlog niya talagang maraming maraming kukuha. Yan, puntahan natin siya guys. Ngayon guys, nandito tayo ngayon sa may bandang Lawang Bato. Yan, dito sa may gilid ng N L E X to guys. Dito tayo dumaan kasi dire-diretso na tayo hanggang Meycauayan. Uh, labas na nito, nito sa ano na, sa N L E X na ng ng pasukan ng N L E X ng Meycauayan. Pero syempre hindi tayo papasok doon syempre. Dito lang tayo sa tabi. Yan, after nyan guys, kakanan lang din tayo dyan para uh, may papasukan tayong kalye. Sa may, kung, kung alam nyo guys, yung Meycauayan Industries. Yan, doon tayo papasok guys. Yan, pinas forward ko na guys para medyo uh, ano na, uh, mabilis-bilis tayo. Kasi kung mabagal guys, eh baka maboring kayo at hindi nyo matapos tong ano video natin guys. Ayan na guys, oh, nasa entrance exit na tayo ng N L E X ng Meycauayan. Yan. Yan, kaka, yan. Dali lang. Guys ko lang yung camera. Yan. Rat-rat na naman tayo guys.
Yan guys, kakaliwa na tayo dyan. Yan, Industries, may kawayan. Yan, pasok lang tayo yan guys. Kaya pag first time nyo dito guys, maliligaw kayo. Pero ang maganda dito guys is shortcut talaga to. Pagpasok mo dito, may naniningil, depende sa inyo kung magbabayad kayo. Pero lagi naman akong dumadaan dito, kaya free na yan, free. Hindi tayo nagbayad guys. <laughs> Ayan na guys. Yan. Ako kumakanan ako dito. Pwede ka rin kumaliwa kung medyo kabisado mo yung kabilang side. Halos parehas lang naman din ang lalabasan guys. Dito more on warehouse guys ng mga factory. Iba-iba. Yan o, traffic pa oh. Yan, yung mga factory dito guys, di ko alam kung ano mga factory ito, pero malalaking warehouse guys. Iba't iba. Yan, ayusin ko lang yung camera ko kung pogi pa. <laughs> Yan guys, pogi pa naman. Kaya rat-rat na ulit tayo. Yan, nasa tulay na agad tayo ng Divine Mercy guys. Ayan o. Yan, dito yan sa Marilao. Yan, sikat na sikat yung simbahan na yan guys. Kaya pwede kayong magpaano dyan, magpa-bless ng inyong sasakyan, motor, at iba pa guys. At saka napakalaki dyan, dami nyo mapapasyalan dyan sa loob. Yan guys, oh. Diba? Oh, oh, oh. Oh. Medyo maliligaw lang talaga kayo pag first time nyo dito guys. Yan, tapos kakanan lang tayo dyan. Yan, ito na yung highway. Pag diniretso mo guys, makikita mo yung Divine Mercy. Pero kasi, yung dadaanan kasi natin, hindi na tayo dadaan dun sa mismong Divine Mercy. Kakaliwa na tayo dyan. Yan, may factory ng Eureka dyan. Yan yung palatandaan. Kasi hindi pwedeng Alfamart guys eh. Kasi yung Alfamart, marami, marami ng Alfamart dyan sa Bulacan. Baka maligaw kayo. Pero ang kinaganda dyan guys, malalaman mo kung anong barangay siya kapag nakakita ka ng Alfamart. Nakalagay dyan kung Anong barangay yung Alfamart na yun. Kaya nagsisilbi siyang mapa guys. Ayan, shortcut yan guys. Bihira dumadaan talaga. Karamihan, sasakyan lang tsaka motor. Yan, diba? Oh, oh, oh. Bilis lang tayo. Fast forward lang tayo guys para hindi kayo mainip, diba? Oh, kaliwa lang tayo dyan. Oh. Hmm, lapit na tayo guys. Nasa bukana na tayo ng Santa Maria guys. Konting kembot na lang guys, ayan na tayo. Kaya kapit lang guys, makakarating din tayo. So guys, nandito na tayo at kakanan na tayo dyan guys. Diyan sa mahabang daan na yan. Yan. Dito pa rin yung Marilao at papasok na tayo guys ng Santa Maria. Ito na guys, Santa Maria na to. Itong daan na to guys is mahabang parang kung tawagin nila. Itong mahabang parang, ah, medyo kaunti lang yung dumadaan kumpara na dumaan ka sa MacArthur, magbukawi ka, pag magpa Santa Maria ka, sobrang traffic dun guys. Sinasabi ko na sa inyo. Kaya kung nandito lang naman kayo sa sa North Caloocan o Meycauayan, much better dito na lang kayong dumaan kung kung iikot kayo at gusto nyo makatipid guys. Talagang trusted ko na tong mahabang parang guys. Talagang ano na to, ah, shortcut talaga. Yan. Dire-diretso lang tayo. Madadaan natin yung San Gabriel dyan, Santa Maria, makakita kayo ng Alfamart dyan. Then, dire-diretso lang guys. Mapupuntahan na natin yung bayan ng Santa Maria guys. At si Moto ni Juan guys, ah, located siya ah, sa Bagbagin. Malapit siya sa Puregold. Then, dun sa pagbab dun sa nakita kong vlogging niya, nasa likod niya yung Moto Tiangge P H guys.
Ang rinig-rinig ko guys, nandun daw yung motor ni ano, ni Red Sweet Potato. Kung kilala nyo siya guys, uh, siya rin yung isang vlogger na napakarami ring motor. At syempre iba rin yung content niya. May halong mga pagpapatawa. Si Moto ni Juan kasi medyo serious talagang, grabe kapag nag-review siya talagang aabangan mo guys. Ayan, andito na tayo guys. Pag kumanang ka dyan, dyan na yung bayan ng ano, ng, ng Santa Maria. Yan, di. Pero kakaliwa tayo. Ito, ito na yung ano guys, uh, Bagbagin. Bagbagin. Konting kembot na lang guys, mararating na natin. Itong si Moto ni Juan guys. Kaya kapit lang ulit guys at malapit-lapit na tayo. Yan na oh. Oh, oh. Oh, oh. Di na ako nag-Google Map dito guys kasi medyo alam yun na, kabisado ko tong Bulacan guys. Kahit kahit saan tayo lumusot, alam ko kung saan lalabas at oh. Grabe, walang signal signal light. Pwedeng gumamit ng signal light. Pampahaba yan ng buhay. Ah, side mirror pala, mali. <laughs> Yan na guys, so lapit na, medyo matraffic na guys. Ito yung, yung daan guys na diretso hanggang hanggang Bocaue na yan guys. Pwede na diretso mo yan. Mga bilihan ng paputok guys, ayan na. Yan, malapit na tayo guys. Konting kembot na lang. Kembot, kembot. Yan, dito muna tayo. Check muna natin yung ating camera guys. Yan. Tapos syempre, tingin-tingin. Tapos rat-rat ulit guys. Pero guys, parang natatanaw ko na yung pure gold. Natanaw mo na yun guys, malapit na. Yan, diretso lang. One hand pa oh. Oh, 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 oh. Then syempre, huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe sa aking YouTube channel guys, Sam Palaboy. Then click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated dun sa mga bago ko pang videos na ilalabas guys. At syempre yung account ko sa ano sa sa Facebook, Samuel Avestruz Junior guys, paki ano man. Baka naman, 'di ba? Pa-follow na rin. Tsaka panood na rin ng mga videos ko guys. Yan, nandito na tayo guys. Ayan oh. Yan yung pure gold guys oh. Oh. Sabihin malapit na tayo. Ayan, medyo traffic na dito guys. Alam yan ng mga batang Santa Maria.
Yan, abang-abang lang tayo guys. Ayun oh, parang nakita ko na siya guys. Yan na. Sana makita natin si mismong si Moto ni Juan. Kasi baka busy siya o may meeting or what, di ba? Hindi natin alam. Makikimarites tayo sa loob. Pero kung wala man siya dyan, at least kahit man lang sticker, makakakuha tayo. Diba? So ayan, dahan-dahan lang tayo. Ayun, parang napansin ko na siya sa kaliwa guys. Ayan, ayan na, ayan. Hanap tayo na iikutan guys. Ayan, balik tayo. Ayan na siya guys. So, dahan-dahan. Ayan na siya guys. Moto ni Juan. Ayan guys, oh. Yan yung store niya. Minsan dyan niya binablog yung mga ano, yung mga motor na bago na pinare-review. O nire-review niya guys. Ayun oh. Sana nandyan guys. Makikimarites muna ako sa loob. Makabawal mag-video guys eh. Kaya bahala na guys. Yan. Pasok tayo sa likod guys. Yan. Ito tayo pumarking sigurado, di ba? Ayan oh. Moto Tiangge P H. Nakita nyo ba guys? Ayun, yung mga motor guys na binablog niya. Yan. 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 Malamig-lamig dito. Dito na tayo pumarking. Medyo nangawit ako ah. Pero ayos lang. Makita lang natin sa idol o kaya makahingi tayo ng sticker. Okay na yun guys. Ayan. Patayin ko lang guys. Mamaya ulit guys. So ayan guys, yung store Moto ni Juan. At wala siya. Sticker lang nakuha natin guys. Salamat.